Eto na mga kabasketball, meron tayong breaking news kasi nga nakarating na sa bansa etong naging superhero dyan nga sa kakatapos lang na Asian Games na si Justin Brownlee, kung saan nasungkit nga natin yung gintong medalya. At alam nyo ba mga kabasketball na posibleng makapag-ensayo na ng mas maaga pa sa February 15 etong ating national team at etong MPBL, inalis na nila yung limitasyon pagdating nga sa mga professional basketball players. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kaninang umaga mga kabasketball, nakarating na nga dito sa Pilipinas etong si Justin Brownlee, yung magiging naturalized player natin para nga dito sa FIBA Asia Cup Qualifiers na magaganap na sa February 22. At nagtungo na nga siya dyan sa opisina ng San Miguel kung saan nakita nga sila ni Al Francis Chua at ipinost pa nga yan ni Al Francis Chua, no? At ang maganda kasi rito mga kabasketball, parang nagkakatugma-tugma yung mga pangyayari, no? Kasi posibleng mas mapaaga pa sa February 15 eto nga magiging practice nitong ating Gilas Pilipinas. Paano ko ba nasasabi yan mga kabasketball? Kahit na nga isinit yan ng SBP saka ni Coach Tim Cone ng February 15, ginawa nila yan mga kabasketball dahil sa PBA. So paano ko nasasabi? Kasi nga ongoing pa rin itong finals. Actually, pangatlong laro nila bukas, no, February 7. At meron silang pang-apat na laro kontra nga dito sa ano, no, sa laban ng Magnolia sa kanang San Miguel, February 9. Ngayon 2-0 na, kung masusweep to ng San Miguel, February 9, February 10, pwede na silang maglaro, 'di ba? Mag-ensayo. Ngayon kung hindi naman na kumbaga aabot pa ng Game 5, which is tatapat yan ng linggo kasi Biyernes tong February 9, no? So 11. February 12, libre na itong mga players na naglalaro dyan kasi kumuha siya ng mga players dyan sa PBA. Ngayon, sinilip ko naman itong schedule ng Japan B-League kung saan manggagaling nga itong sila Kai Sotto, Dwight Ramos, saka AJ Edu. February 11 din yung huling laro nila. Babalik sila March 1 na. So ano ibig sabihin mga kabasketball? February 12, most likely nandito na yan sa Pilipinas kasi eroplano lang naman yan eh. At talagang mas excited pa sa excited yan kasi napakalaking opportunity at karangalan yung mapabilang ka dito sa tinatawag ni Coach Tim Cone na core ng Gilas, no? Para nga dito sa darating na 4 na taon, napakalaking bagay niyan. Maraming mga players na hindi nakasama dyan. May mga deserving na players, 'di ba? Yung sinasabi ng karamihan, kanya-kanya tayo ng palagay. Pero yung nandiyan ka na sa 12, eh napakalaking Kumbaga, napakalaking karangalan yan bilang isang manlalaro. Ngayon, nandito na rin si Justin Brownlee. So most likely, sa 12, kumpleto na sila mga kabasketball. At naniniwala ako, nasisimulan na yan ni Coach Tim Cone. Kasi kaya lang naman nila ginawang 15 yon, mahirap naman kasi mag-set ka ng schedule. Halimbawa, sabihin ni Coach Tim Cone, sige, ano kami, schedule namin, February 12. Eh, ongoing pa yung laban ng ano, sa finals. Di magkakaroon pa ng issue, especially sa mga fans. So, ba't sabi niya 12? O bakit ano, di ba? So, ganun po yan mga kabasketball. Puntahan naman natin etong MPBL, no? Kasi nag-update sila. To, mainit na balita pa to. 3 minutes lang to. Mula sa Tiebreaker Times nung kinuha ko itong balita na to. At sinasabi nga nila dito na allowed na, no? Unlimited na itong mga professional players nila. Dati kasi 7 lang yung ina-allow ng isang MPBL team. So kung isang team ka dyan, 7 lang yung professional na pwede mong kunin. So ngayon mga kabasketball, 22 na. Ibig sabihin lahat ng nasa lineup mo, ang laki pala ng lineup ng ano, no? Ng mga team dito sa MPBL. At 15 nga dyan ay pwedeng maglaro sa loob ng isang game. Sa iba, 12 lang eh, no? Sa kanila, 15 pwede nilang paglaruin. Tapos yung mga players, no? Ito nakaka-excite dito eh, no? Kasi yung mga players sa collegiate, no? Sa UAAP, NCAA, sa mga iba pang liga, kukuha lang sila ng special guest license para makapaglaro sila diyan nga sa MPBL mula diyan sa Games and Amusement Board. So napaka-exciting niya kasi yung mga players natin, especially doon sa strong group na nagkaroon sila ng magandang experience diyan sa Dubai, pwede rin kunin ng mga MPBL team yan. Si Justin Baltazar, most likely maglalaro ito sa MPBL. Sinabi niya yan kasi matagal pa naman yung PBA draft kung magpapadraft siya, no? Saka yung mga ibang players pa natin sa college, marami tayong magagaling. So hanggang dyan muna mga kabasketball, March 16, mag-i-start itong MPBL at hopefully makapag-start na rin ng pag-iensayo itong ating Gilas Pilipinas. Para sa mga latest update, mag-subscribe lamang. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.